Ito ang tatlong bagay na naambag ni Atty. Raul Lambino na hindi pa alam ng karamihan. Akala ng iba, abogado lang siya, pero may malalim siyang papel sa gobyerno at serbisyo publiko. Una, nagsilbi siyang administrator at CEO ng Cagayan Economic Zone Authority, CEZA. Pangalawa, naging Presidential Advisor for Northern Luzon siya noong administrasyon ni Pangulong Duterte. Pangatlo, aktibo siyang miyembro ng PDP Laban at kasalukuyang tumatakbo bilang senador sa 2025 elections. Para sa'yo, alin sa mga ambag ni Atty. Raul Lambino ang pinaka nakakabilib? I-comment mo sa baba at i-follow mo ako para sa iba pang kwento ng mga kilalang Pinoy na naglilingkod sa bayan sa kakaibang paraan.